Ayan.
Yan lang niya. Kasi di alam
Yan po ang entrance nila, oh, fifty pesos.
Yan lang ha.
Sa parking fee, twenty pesos. Oh. Nandyan lang po sa parking area ang mga sasakyan, motor.
Ilan po? one hundred.
Ayan, oh. Sa entrance. Sir, thank you.
Thank you, sir.
<laughs> Thank you po. Ay. Ito ang ano. Ito kay Kuya. Lakad tayo. Ah, kay sir, oh. Shout out kay sir. May safety. Eh. Lakad tayo. Exercise.
Kwentahin ko na.
Yan, naglalakad na kami. Oh. Bawas kolesterol. Yan, oh.
Hinga.
Oh, pahinga daw, pahinga. Ah, may ano pala. May sasakyan. Oo. May bayad nga lang, no? Pero, okay na to. Lakad na lang. Ayan, oh. Ang ganda po ng view. Kaya tayo. Ayan. Parang uh, mapag dun, no? Uulanin. Ganda, oh. Ayan po, hindi kita ang Taal Lake.
Ayan. Park is open from six A M to seven P M Day, day unless otherwise posted. Properly disposing your trash out. Yan po. Ah, dapat laging malinis. Basura natin, dalahin natin. Tagaytay City. Ayan. Ayun, ganda rin, no? Ayan. Yung malapit na kami sa taas. Dito natin makikita talaga Taal Lake. Pero parang may ulanin o fog lang po kaya eh. Oh.
Ay, ikot doon.
Ikot yung papunta ron. Ayan o. Ah.
Tayo.
Ano yan? Hindi. Mga cell site yata yan. Ayan, dito ka tayo. Doon, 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 doon. <coughs> Ano, mga idol. Mga followers ko at saka viewers. Dito kami ngayon sa People's Park. Oh. Yan. Okay. Kataas. Kita ang gusto. Dito tayo sa problema ngayon. Medyo umuulan o mapag. Hindi natin kitang maigi. Yeah, good afternoon. Ito po, kitang-kita na natin ang Taal Lake. Ayan. Salamat po sa mga viewers na nanonood sa, sa mga followers. Ito po si PapaNardz T V. Thank you all sa inyong lahat.